Ah, 100 na, 50 na na. Ah, sagol-sagol na na siya. Kana ta 100, na tag 100 na.
Ha? Guys, it's me again, Rochelle, and for today, kung makikita nyo kanina, may pinakita akong mga ukay-ukay. Ayun yung second day namin na nagpa-ukay kami. Kahapon, hindi talaga siya totally na nagpa-ukay kami ng straight kasi nga, hindi maganda yung panahon. I mean, umuulan siya. So, parang nag-garage sales lang kami ng mga, nag-open lang kami ng mga 1 hour. And then, pinasok na namin yung aming mga ukay-ukay dito sa may terrace namin. Pero nakapagbenta pa rin kami na dahil sa mga kaibigan ni Mama. So ngayon ang gagawin namin is magpapakain yung kapatid ko sa mga closest friend or yung mga closest friend na rin siguro kasi nga parang pasasalamat yun ng kapatid ko na that time na wala sila dito, yung mga friend ni Mama or mga teacher ang mga nag-guide sa mga pamangkin ko. Kumbaga pasasalamat yun ng kapatid ko sa kanila. Na kasi hindi naman taga kami totally ng mga taga Davaoenyo, pero sila yung parang nag-support dito sa kanila. Kaya naging okay sila dito sa paninirahan sa Davao. At ito nga yung pamangkin ko. Siya ang natoka sa pagmix ng lumpia. O, diba? Tapos dun sa labas, nagluluto na sila ng isang putahe. Hindi ko alam kung kaldereta or kita.
Hindi ko kaluto nito te.
Lloyd, ano yung luto mo, Lloyd?
Hmm?
Ano yung luto mo? Kaldereta. Oh, may pakaldereta. At mag-i-spaghetti na rin kami. O, diba? Tikman natin kung masarap. Ako yung nakatoka magbalot ng lumpia. Pero tikman mo natin isang piraso. Ano? Init! Hindi ko kaya. Ah, tikman mo nga. Ang init na bali, ang napaso yung ano ko. Hindi siya dapat ang mahina-mahina yung apoy.
Yes.
Masarap lang kayo. Tamang-tama yung timpla. Naman mo. Maganda ang pagkakatimpla.
Sarap. Galing ko, no? Ay, dapat ano pala ito. So ngayon, ito pa lang yung nababalot namin. Buti na nandito yung pamangkin ko. Tinutulungan niya ako. Tapos, sa kalahati na namin. Tapos, yung neighborhood namin sila Ate Lani, binigyan kami ng cupcake. Salamat! Banana cupcake ba to? Chloe Tot? Patikim nga si tita.
Parang banana cupcake.
Banana? Tikman natin. Sarap. Ang sarap ng cupcake. Tama-tama, wala pa akong breakfast. Pwede ba ito? Sarap. Hindi tinipid sa mga ingredients, oh. May pasas. Salamat. Ngayon nga guys, tapos ko nang balutin. Actually, kami pala, hindi ako lang. <laughs> Diba? Tinago muna namin siya kasi mamaya pa namin yan ipiprito. Meanwhile, dito ay busy sila kasi mag mango jelly daw si ate. Tapos dito, may pa-spaghetti siya. Kunin natin to. Kasi mas kailangan to sa spaghetti. Hugasan ko muna lang, Kyle. Ito gamitin mo. Malalaman natin kung gaano kasarap magluto ang mga taga Pampanga. Kasi si Lloyd ang nagluto nito. Kasi diba, kilala ang mga taga Pampanga na masarap magluto. Pero yung amoy niya masarap na. <laughs> Kaya for sure na masarap din talaga. Woo! Ang init sa maligo. Ah?
Yan bagay pulo man.
Okay. Ako, luto tayo ng lumpia,
Kita officer, pila ron ka officer, mga 15 ron mga officer.
Kailan mo ka-officer?
guys.
15, 14.
Yung chicken ko parang hindi kumukulo.
Mga 15 o gani.
Okay.
So pulo ang maka-avail.
Hoy, abi nimo nagapalit ba ako kada
Commercial. Ang sa iyang kuan lang.
Let us pray in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, Lord, we thank you for this day. Thank you, O God, for the good weather, O God, that you have given to us, for gathering us in this place also, Father God. Thank you, Lord, sa family.
Yan. Anong problema? Ah, yan. Mamaya pa yan. Kasi hindi pa tayo ano. Ooh, ang init. Pawis-pawis ako ah. Pagkas ko na magluto, guys.
Yung pakain namin is pasasalamat yan.
Mga apat sa'yo. Para mapakinabangan man na.
After ng party, after ng kainan, dito tayo sa labas para sa ukay-ukay.
Ha? Ah, kana.
Tingnan mo, oh.
35 lang na, net. 30 na lang na, net.
Diba? May mga namimili na naman. Party is over, guys. So, it's time for us to sleep now. At alam niyo kung anong oras na ngayon? Mag-11 na. Kasi after ng pakain, nabisi kami sa ukay-ukay kasi mas dumami yung customer namin nung hapon. Then, after nya, nagligpit-ligpit. So, ako yung natokang maghugas ng plato. Diba? So, natapos na kami mag-11. Actually, naman, maaga naman natapos. Kaya na, syempre, after ng pagliligpit, chika-chika kasi eto na rin ang uwi ng ate ko. Mamaya madaling araw na yung uwi ng ate ko. So, kaya ayun, chika-chika muna bago matulog. So, matutulog na lang ako ng diretso. Ito, hindi na ako bibihis pala na. <laughs> Tinamad. Tamad talagang maligo. <laughs> Anyway, yun lang po. And thank you for watching and see you again on my next vlog. Bye!